Isang tasa lang ng tsaa na ito para matanggal ang asukal sa iyong dugo at mapababa ang antas ng hemoglobin A one C. Sa mabilis na video na ito, ipapakita ko sa iyo ang isang makapangyarihang inumin na tumutulong magpababa ng antas ng asukal sa dugo at mas kontrolin ang glucose. Milyong-milyong tao ang nahihirapan kontrolin ang diabetes at nagdurusa sa mga seryosong komplikasyon ng sakit na ito. Kung ikaw ay may insulin resistance, diabetes, pre-diabetes o gusto mong maiwasan ang matataas na pagtaas ng asukal sa dugo, ang video na ito ay espesyal para sa iyo. Ituturo ko sa iyo ang isang simpleng, mabilis, madali at natural na recipe na maaari mong gamitin araw-araw para mapabuti ang kalusugan ng iyong metabolismo. Ang makapangyarihang kombinasyong ito ng mga sangkap ay ginagamit na sa loob ng maraming siglo sa tradisyonal na medisina at pinapatunayan na ngayon ng modernong agham ang alam na ng ating mga ninuno tungkol sa mga kamangha-manghang halamang ito. Ngayon, ano ang sanhi ng mataas na glucose sa dugo? Sobrang pagkonsumo ng mga pinong carbohydrate, sedentaryong pamumuhay, labis na katabaan, labis na pagkain ng asukal at pagkain ng mga ultraproseso na pagkain. Lahat ng ito ay nakakatulong sa pagdevelop ng pre-diabetes, diabetes o insulin resistance. Pero gusto kong malaman mo na may isang simpleng paraan na pwede mong gawin sa bahay para mas makontrol ang diabetes at natural na mapababa ang asukal sa dugo. Narito ang isang mahalagang bagay na hindi napapansin ng maraming tao. Ang mataas na asukal sa dugo ay hindi masakit, hindi makati, at hindi nakakainis sa simula. Dahil dito, milyon-milyong tao ang naglalakad-lakad na may abnormal na antas ng asukal sa dugo nang hindi nila alam. Ilan sa mga palatandaan na maaaring magpahiwatig nito ay ang pagkapagod pagkatapos kumain, pagnanasa ng matamis pagkatapos kumain, mas madalas na pagkauhaw o yung antok na dumarating pagkatapos ng tanghalian. Maaari mo ring mapansin na mas madalas kang umiihi, lalo na sa gabi, panandaliang malabong paningin, mga sugat o galos na matagal gumaling, o pamamanhid at tusok-tusok sa mga kamay at paa. Para sa mas magagandang resulta gamit ang tsaa na ito, sabayan ito ng malusog na pagkain, regular na ehersisyo at sapat na kalidad ng tulog. Ang mga pagbabagong ito sa pamumuhay ay kasabay ng tsaa para magbigay ng pangmatagalang pagbuti sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang maganda sa pamamaraang ito ay bawat malusog na pagpili na ginagawa mo ay sumusuporta sa iba pa na lumilikha ng positibong siklo ng mas mabuting kalusugan.
Hayaan mong ikwento ko ang tungkol sa mga sangkap ng makapangyarihang tsaa na ito at kung bakit mahalaga ang bawat isa para sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Una, romero. Ang kamanghamanghang halamang ito ay kilala sa mga katangian nitong nagpapabuti ng pagiging sensitibo sa insulin, may anti-inflamasyong epekto na nakakatulong sa metabolismo ng glucose at tumutulong din sa pagpapababa at pag-regulate ng presyon ng dugo na mahalaga para sa mga may diabetes. Ang romero ay naglalaman ng mga compound na tinatawag na carnosic acid at rosmarinic acid na tumutulong protektahan ang iyong mga selula laban sa pinsala at nagpapabuti kung paano pinoproseso ng iyong katawan ang asukal. Madalas, ang mga may type two diabetes ay sobra sa timbang at may mataas na kolesterol, mataas na presyon ng dugo at taba sa atay. Karaniwan talagang makakita ng mga pasyente na may metabolic syndrome na direktang konektado rin sa mga nakasanayang pamumuhay. Ang mga anti-inflammatory na katangian ng romero ay partikular na mahalaga dahil ang chronic na pamamaga ay nakakaapekto sa kakayahan ng katawan mong magamit ng maayos ang insulin. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas maganda ang magiging tugon ng mga selula mo sa mga senyales ng insulin na ibig sabihin ay mas maganda ang kontrol sa asukal sa dugo. Ang pangalawang sangkap ay anis na may kakayahang tumulong sa pagtunaw ng pagkain, nagpapabuti ng pagsipsip ng mga sustansya at tumutulong magpababa ng antas ng asukal sa dugo. At may mga katangian na nagpaparelax ng katawan na tumutulong sa pagkontrol ng stress na nakakaapekto rin sa antas ng asukal sa dugo. Kung ikaw ay masyadong stressed, malamang na mataas din ang iyong asukal sa dugo. Ang anis ay naglalaman ng anetol, isang compound na napatunayang tumutulong sa pag-regulate ng metabolismo ng glucose. Nakakatulong din ito na mabawasan ang pagnanasa sa matatamis na isa sa pinakamalaking hamon na nararanasan ng mga tao kapag sinusubukang kontrolin ang asukal sa dugo. Ang mga benepisyo ng anis sa pagtunaw ng pagkain ay mahalaga dahil ang mas maayos na pagtunaw ay nangangahulugan ng mas matatag na antas ng asukal sa dugo sa buong araw. Kapag maayos ang takbo ng iyong sistemang panunaw, mas dahan-dahan ang pagsipsip ng mga sustansya na nakakatulong maiwasan ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo na maaaring makasira sa iyong mga ugat sa paglipas ng panahon. Ang ikatlong sangkap ay luya na tumutulong mapabuti ang pagiging sensitibo sa insulin. Nabanggit ko na ang pagiging sensitibo sa insulin ng ilang beses, kaya hayaan ninyong ipaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin nito at kung bakit ito napakahalaga para sa inyong kalusugan. Ang pagiging sensitibo sa insulin ay tumutukoy sa kung gaano kahusay tumutugon ang inyong mga selula sa insulin.
Ang insulin ay isang hormone na ginagawa ng lapay na may iba't ibang tungkulin. Ang pinakakilalang tungkulin ng insulin ay ang paghimok sa inyong mga selula na kunin ang glucose. Paano ito gumagana? Kumain ka ng tinapay, ang tinapay na ito ay may mga carbohydrate na sa huli ay nababasag at nagiging glucose. Ang glucose na ito ay pumapasok sa iyong daluyan ng dugo. Kapag pumasok ito, siyempre tumataas ang antas ng glucose mo. At pagkatapos, ang iyong lapay bilang tugon sa pagtaas ng antas ng glucose ay naglalabas ng insulin para makuha ng iyong mga selula, lalo na ng mga selula ng kalamnan, ang sobrang glucose na ito at maibalik sa normal ang sitwasyon. Kaya, kung ang isang tao ay sensitibo sa insulin, kapag natanggap ng mga selula ang stimulus ng insulin, kukunin nila ang glucose at magiging maayos ang lahat. Ang taong ito ay malusog. Gayunpaman, kapag ang isang tao ay kumakain ng maraming asukal, maraming pinong carbohydrates, hindi nag-eehersisyo at may mataas na antas ng asukal sa dugo, umaabot sila sa punto na ang mga selula ay nasosobrahan na at hindi na kayang kunin ang glucose mula sa dugo. At ang mga selulang ito ay nagiging resistant sa insulin. Hindi na sila tutugon sa utos ng insulin. Isipin mo ito ng ganito. Isipin mo na ang insulin ay kumakatok sa pintuan ng iyong mga selula, hinihiling na papasukin nila ang glucose. Sa isang malusog na tao, naririnig ng mga selula ang katok at agad nilang binubuksan ang pinto. Pero sa isang taong may insulin resistance, para bang nagsuot ng noise-canceling headphones ang mga selula. Patuloy na kumakatok ng mas malakas ang insulin pero hindi tumutugon ang mga selula. Napipilitan tuloy ang iyong lapay na gumawa ng mas marami at mas maraming insulin hanggang sa mapagod ito. Balik tayo sa luya. Tulad ng nabanggit ko, pinapabuti nito ang pagiging sensitibo sa insulin, may thermogenic na epekto na tumutulong sa metabolismo ng glucose at may anti-inflammatory na aksyon. Ang luya ay naglalaman ng gingerol at shogaol, mga makapangyarihang compound na tumutulong sa iyong mga selula na maging mas tumutugon muli sa insulin. Parang pinapahina mo ang volume ng mga noise-canceling na headphone para mas malinaw marinig ng iyong mga selula ang signal ng insulin. Ang thermogenic na epekto ng luya ay nangangahulugang bahagya nitong pinapataas ang produksyon ng init ng iyong katawan na nagpapabilis ng iyong metabolismo at tumutulong na mas epektibong masunog ang glucose. Ito ay partikular na kapaki-pakinabang para sa mga taong sobra sa timbang dahil ang sobrang timbang ay malapit na kaugnay ng insulin resistance. Ang ating ikaapat na sangkap na opsyonal ay lemon.
Ang lemon ay isang pinagmumulan ng bitamina C, tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo, nagpapabuti ng sensitivity sa insulin, nagpapababa ng glycemic index ng mga pagkain at pagkain, pinipigilan ang matinding pagtaas ng asukal sa dugo, at may mga alkalinizing na katangian na nagpapabuti sa iyong pangkalahatang kalusugan. Ang citric acid sa lemon ay may kahanga-hangang kakayahan na pabagalin ang pagsipsip ng asukal mula sa iyong digestive tract. Ibig sabihin nito, kapag uminom ka ng tsaa na ito bago kumain, ang lemon ay tumutulong na maiwasan ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo na maaaring mangyari pagkatapos kumain. Parang nilalagyan mo ng banayad na preno ang proseso ng pagsipsip ng asukal ng iyong katawan. Mahalaga rin ang bitamina C para sa mga taong may problema sa asukal sa dugo dahil ang mataas na antas ng glucose ay maaaring maubos ang reserba ng bitamina C sa iyong katawan. Nagiging isang masamang siklo ito dahil ang kakulangan sa bitamina C ay maaaring magpalala ng kontrol sa asukal sa dugo. Sa paglalagay ng kalamansi sa tsaa na ito, tinutulungan mong maputol ang masamang siklo na iyon. Narito ang isang tip. Kung hindi mo mahanap ang ilan sa mga sangkap na ito ng sariwa, maaari mong gamitin ang mga pinatuyong bersyon na nananatili pa rin ang karamihan sa kanilang mga katangian. Gayunpaman, ang mga sariwang sangkap ay kadalasang mas malakas. Kaya kung may access ka sa mga ito, iyon pa rin ang pinakamainam na pagpipilian. Isa pang mahalagang bagay, mas epektibo ang tsaa na ito kung iinumin dalawampu hanggang tatlumpung minuto bago ang iyong mga pangunahing pagkain. Ang oras na ito ay nagbibigay daan sa mga aktibong sangkap na masipsip sa iyong dugo at magsimulang gumana bago pa dumating ang glucose mula sa iyong pagkain. Para sa resipe ng tsaa, kakailanganin mo ng isang sanga ng sariwang romero o isang kutsarita ng tuyong romero, isang kutsarita ng buto ng anis, isang maliit na piraso ng luya na kasing laki ng iyong hinlalaki, katas ng kalahating lemon at limandaang mililitro ng tubig. Mahalaga ang kalidad ng iyong mga sangkap, kaya subukan mong kumuha ng organikong mga damo kapag posible upang maiwasan ang pestisidyo at mapalaki ang mga kapaki-pakinabang na sangkap. Narito ang hakbang-hakbang na paghahanda. Pakuluan ang tubig sa isang kaserola. Kapag nagsimula ng kumulo, idagdag ang romero at luya at hayaang kumulo ng limang minuto dahil kailangan talagang pakuluan ang luya ng kaunti para mailabas ang mga katangian at nutrisyon nito. Ang proseso ng pagpapakulo ay nagpapalambot sa matitigas na hibla ng luya at nagpapahintulot na mailabas ang mga gingerol sa tubig. Pagkalipas ng limang minuto, idagdag ang anis at hayaang mag-infuse ng hindi pinakukuluan pa ng limang minuto. Ang anis ay mas maselan kaysa sa luya at romero, kaya hindi nito kailangan ng masyadong init para mailabas ang mga kapaki-pakinabang nitong sangkap.
Salain ang tsaa na ito gamit ang pinong salaan para matanggal ang lahat ng mga bahagi ng halaman, idagdag ang katas ng kalamansi at inumin habang ito ay mainit-init pa. Mahalaga ang temperatura dahil ang maligamgam na likido ay mas mabilis na nasisipsip ng iyong dugo, kaya mas mabilis ding nagsisimulang gumana ang mga kapaki-pakinabang na sangkap. Kapaki-pakinabang pa rin ang malamig na tsaa pero hindi ito kasing bisa. Ang tsaa na ito ay maaari mong inumin ng hanggang tatlong magkakasunod na buwan, pagkatapos ay magpahinga ng dalawa hanggang tatlong linggo at maaari mo ulit ituloy kung gusto mo. Ang ganitong paikot na paraan ay pumipigil sa iyong katawan na masyadong masanay sa mga sangkap na maaaring magpababa ng bisa nito sa paglipas ng panahon. Itago sa ref ng hanggang dalawang araw. Pagkatapos nito, mas mabuting gumawa ng panibagong timpla para masiguradong pinakamabisa pa rin ito. Narito ang isang impormasyon na hindi alam ng maraming tao. Mas mainam na magsimula ng unti-unti. Sa mga unang araw, uminom ka lang ng kalahating tasa para masanay ang katawan mo. May ilang tao na maaaring makaranas ng bahagyang pagbabago sa pagtunaw kapag nagsimula ng bagong herbal na regimen. Kaya, ang ganitong unti-unting paraan ay nakakatulong para mabawasan ang anumang panahon ng pagsasanay ng katawan. Dapat mong mapansin ang mga pagbabago sa pakiramdam mo pagkatapos kumain sa loob ng unang linggo. Maraming tao ang nagsasabi na mas kaunti ang pagkapagod pagkatapos kumain, mas nababawasan ang pagnanasa sa asukal at mas matatag ang antas ng enerhiya nila sa buong araw. Para sa mga nasusukat na pagbabago sa antas ng asukal sa dugo, bigyan ito ng hindi bababa sa apat hanggang anim na linggo ng tuloy-tuloy na paggamit. Makakatulong ang tsaa na ito na mas makontrol ang antas ng asukal sa dugo. At makakatulong din ito sa pagpapababa ng antas ng hemoglobin A one C. Isa itong tsaa na mayaman sa antioxidants na nagpoprotekta laban sa pinsalang dulot ng oxidative stress na karaniwang nararanasan ng mga pasyenteng may diabetes at pre-diabetes. Ang mataas na asukal sa dugo ay lumilikha ng mga mapaminsalang free radicals sa iyong katawan at ang mga antioxidants sa tsaa na ito ay tumutulong na in-neutralize ang mga mapanirang compound na ito bago pa man makasira sa iyong mga ugat, nerbiyos at mga organo. Ang tsaa ay tumutulong sa pagkontrol ng insulin resistance at nagpapabuti ng pagtunaw at kalusugan ng metabolismo kapag isinama sa malusog na mga pagpipilian sa pamumuhay. Parang binibigyan mo ang iyong katawan ng araw-araw na dosis ng natural na gamot na banayad ngunit epektibong gumagana para maibalik ang tamang paggana ng asukal sa dugo.
Tandaan, ang maliliit na pagbabago ay nagdudulot ng malalaking resulta. Bukod sa tsaa na ito, ang sampung minutong paglalakad pagkatapos kumain ay nakakatulong na sa iyong asukal sa dugo. Ang mga simpleng pagbabago sa dieta tulad ng pagkain ng gulay muna pagkatapos ay protina at huli ang mga carbohydrates ay makakatulong din upang mapanatiling matatag ang iyong antas ng glucose sa buong araw. Ang ganitong pagkakasunod-sunod ng pagkain ay nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal at tumutulong maiwasan ang biglaang pagtaas nito. Iba pang mga kapaki-pakinabang na gawain ay ang pananatiling hydrated buong araw, pagkakaroon ng pito hanggang walong oras na dekalidad na tulog gabi-gabi, at pamamahala ng stress sa pamamagitan ng malalim na paghinga o meditasyon. Ang mga hormone ng stress tulad ng cortisol ay maaring magpataas ng antas ng asukal sa dugo. Kaya ang pagkontrol ng stress ay mahalaga para sa magandang pamamahala ng glucose. Ito naman po ang mga kontraindikasyon ng tsaa na ito. Sa ilang tao, ang sobrang pag-inom ng romero ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo kahit na ito ay bihira at karaniwang nangyayari lamang kapag napakarami ang nainom. Ang anis ay hindi dapat inumin ng sobra ng mga taong may hilig sa allergy, lalo na yung mga allergic sa mga halaman na kabilang sa pamilya ng karot. Ang luya ay maaaring magpataas ng panganib ng pagdurugo sa mga taong umiinom ng mga pampalabnaw ng dugo, lalo na yung mga kumariniko gaya ng warfarin. Kung umiinom ka ng anumang gamot na pampalabnaw ng dugo, kumonsulta muna sa iyong doktor bago isama ang luya sa iyong routine. Ang sobrang lemon ay maaaring magpalala ng mga kaso ng gastritis at reflux o makasira ng enamel ng iyong mga ngipin, kaya mahalaga ang tamang pag-inom. Kung kasalukuyan kang umiinom ng gamot para sa diabetes, ipagpatuloy mo lang ang pag-inom nito ayon sa reseta. Ang tsaa na ito ay nagsisilbing pandagdag para makatulong na mapabuti ang iyong kontrol sa asukal sa dugo, pero hindi ito kapalit ng mga iniresetang gamot. Maraming tao ang nakakatuklas na habang gumaganda ng natural ang kanilang asukal sa dugo, maaring maayos ng kanilang doktor ang dosis ng gamot, pero dapat laging gawin ito sa ilalim ng medikal na gabay. Kung ikaw ay may diabetes, ang pagsasama ng tsaa na ito sa iyong araw-araw na gawain ay makakatulong sa pagkontrol ng iyong asukal sa dugo, lalo na kung ipapartner mo ito sa mas malusog na pagkain at regular na paggalaw. Simulan ang mga bagay na pumipigil, gumagamot at tumutulong magpabawas o magpabalik ng diabetes ng natural. Ang layunin ay suportahan ang natural na kakayahan ng iyong katawan na mapanatili ang malusog na antas ng asukal sa dugo.
Ang resipeng ito ay gumagamit ng mga natural na sangkap na pinag-aralan na para sa kanilang mga benepisyo sa asukal sa dugo. Kapag pinagsama sa balanseng dieta at aktibong pamumuhay, binibigyan mo ang iyong katawan ng mga kasangkapan na kailangan nito para mas mahusay na mapamahalaan ang antas ng glucose. Ang pagsasanib ng apat na sangkap na ito ay lumilikha ng isang makapangyarihang kombinasyon na mas higit pa kaysa sa kabuuan ng kanilang mga bahagi. Kung gusto mong pababain ang iyong asukal sa dugo, simulan mong inumin ang tsaa na ito araw-araw. Gawin mo ang mga positibong pagbabago ng mga gawin na ito at sabihin mo sa akin sa mga komento kung kilala mo na ba ang tsaa na ito. Ibahagi mo ang video na ito sa kakilala mong may diabetes o pre-diabetes. Talagang makakatulong ang impormasyong ito sa mga tao para mapabuti ang kanilang kalusugan sa natural na paraan. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga nilalaman namin tungkol sa kalusugan. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.